Magandang araw. Sa video natin ito ay tatalakayin natin ang isa pang napakamahalagang bagay sa buhay natin bilang isang Kristiyanos. Ito ay naglalaman ng mga tanong kung ano ba talaga ang totoo o sino ang nagmamay-ari ng Biblia. Ang Biblia ay isang koleksyon ng mga sagradong teksto na nagmula sa iba't ibang may akda at panahon. Ibig sabihin ay tinawag siyang Biblia dahil sa maraming aklat na pinagbuklod-buklod sa isang libro na ang libro na yan ay nagngangalang Biblia. Ang Lumang Tipan ay naglalaman ng mga teksto ng mga Hebreo na nagsasabi ng mga kwento ng paglikha, ang kasaysayan ng mga Israelita at kanilang mga batas at mga propeta. Ang Bagong Tipan ay naglalaman ng mga teksto ng mga Kristiyano na nagsasabi ng buhay, kamatayan at muling pagkabuhay ni Hesukristo at ang mga aral ng kanyang mga alagad. Ang mga aklat ng Biblia ay isinulat sa iba't ibang wika kabilang ang Hebreo, Aramaic at Grego. Ang pagtitipon ng mga aklat ay itinuturing na sagradong teksto ng mga Hudyo at mga Kristiyano. Ang mga aklat na ito ay naipasa sa pamamagitan ng tradisyon sa loob ng maraming henerasyon. Pagkatapos ng pagtitipon ng mga aklat, ang mga pinuno ng simbahan ay nagsimulang mag-ayos ng mga ito sa isang lohikal na pagkasunod-sunod. Noong ikaapat na siglo, ang mga pinuno ng simbahan ay nagtipon upang magpasya kung alin sa mga aklat ang dapat isama sa Biblia. At ang mga aklat na napili ay itinuturing na canonical. Ibig sabihin ng canonical ay autorisado at inspirasyon ng Diyos. Ngunit ang malaking tanong, sino ba ang naging instrumento ng Diyos upang magtagumpay na ang Biblia ay maisalin sa salitang Latin mula sa Septuagint version? Siya ay si San Jeronimo, isa sa mga ama ng pananampalataya ng Simbahang Katoliko. Noong four hundred years, isinalin niya ang Biblia na tinawag na Septuagint version sa Latin Vulgata sa utos ni Papa Damaso. At noong four hundred five years, Ang Biblia ay idineklara na naopisyal ng basahin ng Simbahang Katoliko. Ito ay mababasa natin sa isang encyclopedia, Grolier Encyclopedia, Volume four, page one hundred seventeen. At pagdating sa isapu't tatlong siglo, ay nilagyan ni Cardinal Hugo, isang pari ng Katoliko ni Santo Caro, ng mga kapitulo ang Biblia. Ito ay mababasa natin sa isang libro na pinamagatang General Intro to the Scripture, page sixty-four. At pagdating naman ng fifteenth century, ay nilagyan ito ng mga bersikulo ng isang pari na Dominikano na si Sanchez Pagninos. Ito ay mababasa natin sa aklat ng General Intro to the Scripture, page sixty-six. Dito natin malalaman kung anong simbahan ang nagpapagod para ang iba't ibang aklat mula sa sinaunang Kristiyano upang ito ay ipagbuklod-buklod at magiging isang libro na tinawag na Biblia. At kung sino ang responsable upang maisalin ang Biblia sa salitang Latin mula sa salitang Hebreo. Ngunit ang masaklap ay sasabihin ng mga kapatid nating mga pastor na ang Katoliko raw ay hindi nakakaintindi at hindi nagbabasa ng Biblia. Bakit? Mayroon bang tagapagsulat ng isang aklat na hindi niya iniintindi at hindi binabasa ang kanyang ginawang sulat? Sa pagdating ng sixteenth century, may isang pari na si Martin Luther ang lumabas sa simbahang Katoliko at nagtatag ng kanyang sariling simbahan. Ngunit baon-baon pa rin niya ang nag-iisang Biblia ng Katoliko. At ito ay kanyang ginagamit upang ipangaral sa mga taong mababaw din lang ang pananampalataya na madali niyang nauto. Kaya ang Iglesia Katolika lamang ang nagmamay-ari ng Biblia na hanggang ngayon ay gamit-gamit pa rin nila. At ang Biblia ay isang produkto lamang ng simbahang Katoliko. Katulad ni Martin Luther, marami na ang nagsulputang mga sekta na taliwas ang pangaral sa simbahang Katoliko. Ngunit tulad ni Martin Luther ay kinuha din nila ang Biblia ng Katoliko upang samantalahin ang mga taong kulang sa kaalaman tungkol sa Diyos. Dahil dito, naging nagkatotoo ang mga sinabi ni Jesus sa pangalawang sulat ni Apostol Juan, Kapitulo uno, versikulo labing-walo. Ito ang sinasabi: sila ay humihiwalay sa atin, bagamat hindi naman talaga sila naging bahagi natin, sapagkat kung sila ay naging bahagi natin, nanatili sana sila sa atin. Subalit ang kanilang pag-alis ay naghahayag lamang na walang sinuman sa kanila ang kabilang sa atin.
Kaya mas mainam na hanggang sa huli ay hindi natin iiwanan ang tunay nating pananampalataya dahil tayo din ang mananagot sa huling panahon. At maraming salamat po sa inyong panonood sa video na ito. Hanggang sa susunod. Amen.